Pwede nating kolektahin, no, mga kapatid, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang three thousand up to ten thousand pesos. Usapan lang po muli natin itong one piso Jose Rizal na may taong nineteen seventy-two at
Papasko na naman, utang mo'y nandito pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman pinautang pa kita? Ang tanging hangad ko noon ay matulungan ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit magtago ka, nangangarap at umaasa pa rin akong muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko. Magpapasko na naman, pangakong bayad sana. Hanggang kailan kaya maghihintay sa bayad mo? Bakit ba naman kailangang magtago ka? Ang tanging hangad ko lang ay makabayad ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit magtago ka, nangangarap at umaasa pa rin akong muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit magtago ka, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko.
Pwede nating kolektahin, no, mga kapatid, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang three thousand up to ten thousand pesos. Usapan lang po muli natin itong one piso Jose Rizal na may taong nineteen seventy-two at nine.
Good news! Ang Pilipinas ay pinangalanan sa ibang bansa ng Crocodile Capital of the World. Panoorin natin ang video.
United Nations is considering making the Philippines the crocodile capital of the world because of the excessive corruption by its leaders. The crocodile capital of the world.
Pakishare mga kababayan. Salamat.
Pwede nating kolektahin, no, mga kapatid, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang three thousand up to ten thousand pesos. Usapan lang po muli natin itong one piso Jose Rizal na may taong nineteen seventy-two at nine.
Jago sepulang, sepulang, sepulang.
D J John Ray.
Good news! Ang Pilipinas ay pinangalanan sa ibang bansa ng Crocodile Capital of the World. Panoorin natin ang video.
United Nations is considering making the Philippines the crocodile capital of the world because of the excessive corruption by its leaders. The crocodile capital of the world.
Pakishare mga kababayan. Salamat.
Pwede nating kolektahin, no, mga kapatid, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang three thousand up to ten thousand pesos. Usapan lang po muli natin itong one piso Jose Rizal na may taong nineteen seventy-two at
Jago sepulang, sepulang, sepulang.
D J John Ray.
Jago sepulang, sepulang, sepulang.
D J John Ray.
Good news! Ang Pilipinas ay pinangalanan sa ibang bansa ng Crocodile Capital of the World. Panoorin natin ang video.
United Nations is considering making the Philippines the crocodile capital of the world because of the excessive corruption by its leaders. The crocodile capital of the world.
Pakishare mga kababayan. Salamat.